Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, Sir Jerry. Sino-sino po ang mga kasama niyo? Pakilala niyo, sir.
Si Richard po, Gerardino, si Roy Gerardino, si Rex Gerardino, Angelito Ejercito, si Ninya.
Mhm. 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 Okay. At lahat po kayo, sir, ay nagtatrabaho bilang truck driver.
Yes po, ma'am.
Saan po kayo nagtatrabaho, sir?
Sa Brookside po, Cainta, Rizal.
Cainta, Rizal. Ano pong pangalan ng inyong employer, sir?
Pasture to plate.
Pasture to Plate
Yes po.
Opo.
Agribusiness Incorporated.
Opo.
Okay. Ang nabanggit niyo, sir, sa aming mga reporters, kayo po ay hindi pa nakakasweldo, 2 buwan na nakakaraan. Yun po ba ay pare-pareho sa inyong lahat or meron po bang iba na mas matagal pang hindi nakasweldo?
Ma'am, correct lang po yung nakasweldo naman po kami ng 2 buwan na yun, kaya lang,
Sige po.
Opo.
sa loob ng 2 buwan, kalakalahati lang po.
Kalahati ng dapat na sweldo mo.
Kalahati, opo. Halimbawa ngayong buwan, kalahati muna yung binigay, tapos ganun din nung nakaraan.
Mhm. Bakit daw po?
Eh, yun po yung ano namin sa kanila kasi wala man lang po silang maano sa amin na, oh, ito muna yung maibigay namin dahil, pero naiintindihan namin yung kumpanya kasi medyo lumiit po.
Mm. Mm.
Kaya siguro baka wala silang pampasweldo sa amin na sapat. Kaya yun yung,
Mm. Pero syempre, pinagtrabahuan niyo yun, sir. Tsaka,
kaya lang nakakaano lang po kasi wala man lang silang pabiso sa amin na, oh, ganito, ito muna yung
Opo.
tama. Ito muna yung papasweldohin namin.
masasahod nyo ngayon. Opo, oo.
Okay, so magkano po ba usually, sir? Bigyan niyo ako ng example na figure. Magkano po ang sinasweldo natin? Sabihin mo ng 20,000. So sa 20,000 na yun, sir, 10,000 lang ang naibigay last month.
Yes, ma'am. Yes, ma'am, parang ganun, mga ganon.
September halimbawa. Tapos October, 10,000 ulit.
Opo.
Tapos walang pasabi sa inyo bakit 10,000 lang. Tama?
Opo, ma'am.
Okay. Doon, sir, sa issue ng mga benepisyo, nabanggit niyo po, kayo po ba ay binabawasan ng pambayad ng SSS, Pag-ibig, PhilHealth?
Yes po, yes po.
Meron po.
Lahat po ba yan ay nare-remit?
Hindi po, ma'am.
Paano niyo po nalaman, sir?
Ma'am, mayroon po yung kasamahan namin nung nakaraang taon, nag-ano sila, verify.
Sa SS, wala pong hulog, ma'am.
Mhm.
Saka,
Nung 21, 22 po, ma'am, may mga patlang na. Meron na mga hulog, merong wala. Ang ganon din nung itong 23.
Okay. Okay. So 2021, 2022, merong mga buwan na walang hulog.
Opo, ano na siya, laktaw-laktaw, may patlang.
Pero yung sa inyo, sir, mismo, halimbawa sa inyo, Sir Jerry, na-check niyo po ba mismo yung inyo, yung account ninyo?
Opo, ma'am.
Ano po ang walang hulog?
Hindi ko maano, ma'am eh.
2023, buo, wala po.
Po lahat. Wala po lahat.
Okay. So lahat po kayong anim.
yung dalawa po, ma'am, wala po silang SS kasi hindi po sila kinuha.
Walang ano to, walang isis.
Ano, ayaw po tanggapin yung ano nila na. Para, kasi helper lang daw po sila eh.
Oh, pero kahit na employed naman po sila doon.
Opo, ma'am. Yun nga po ang inaano po namin. Kasi ang sahod po nila, 300, 350 po.
Mm. Bakit po 350?
Kasi helper po. Kami po, driver po, 402. Isang araw po.
Pero, marami po ba kayo sa kumpanya, sir?
Marami po, ma'am.
At marami din po ba nagrereklamo o kayo lang po talaga?
Yung iba po, ma'am, nagreklamo na po pero wala po nangyari sa kanila.
Mm. Okay. May lumapit na po ba, sir, sa DOLE, NLRC? May mga pumunta na po ba doon?
Mayroon na po, ma'am.
Okay. Ano na pong estado, sir, ng mga kasong inihain nila doon?
Parang Naariglo po yata.
Naareglo na. Doon sa ibang kasama nyo, kayo wala pa pong pumupunta.
Opo. Opo, ma'am. Wala pa po, ma'am.
Sir Jerry, meron po ba kayong ebidensya, mga screenshot ng inyo pong usapan or nung mismong SSS verification nyo po or Pag-ibig verification na wala po talaga na ihulog sa inyong account?
Wala naman po, ma'am. Wala po.
Wala po.
Opo, wala pa.
Payslip nyo, sir. Meron.
Payslip lang, opo nga.
Sige nga po, patingin nga po ako ng payslip niyo, sir.
Mayroon kaming kaltas.
Mas una pa po.
2013 po ako.
2013 pa kayo, sir. So, mga 10, isang dekada na kayo
Opo.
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 nagtatrabaho sa kanila. At dati ba, sir, ganito na po ang patakbo nila o hindi naman?
Hindi naman po.
Kailan lang nagsimula yan, sir?
Buhat po nitong pagkalampas ng pandemic, gano'n na po ang nangyari.
Okay, wala silang kahit anong explanation sa inyo.
Wala pong man lang kinausap sa amin.
Walang memo, walang kahit anong taga-HR, wala talaga.
Wala pong kahit ano.
Okay, dito po sa payslip, nakalagay po dito, meron kayong deductions ng SSS. So, merong SSS, Pag-ibig at PhilHealth deduction. Pero ayon po sa ating mga nagko-complain ngayong araw, buong 2023 daw po ay wala talagang naihulog sa kanilang contributions. Tignan natin example, oh. September, ang oh, yun nga, kalahati. Tignan mo, oh.
Kalahati.
Ang laki ng deduction. Tapos, 5,000 lang ang nakalagay.
Parang mas mataas pa yung deduction sa inyo, sir, kaysa sa deduction sa sahod ko.
Kaya nga eh.
Ah.
<laughs> Parang, akala, parang isang buong sweldo ni sir yung tinapyas sa sweldo niya eh.
Grabe naman. Dito, attorney, deduct.
Actually, doon pa lang sa monthly, sa daily nila na wage, hindi tayo sigurado kung nagko-comply na sila doon kasi may mga issuances ngayon na nagtaas pa yung ating minimum wage. Kung 402, i-double check natin kung ilan ba sa Cainta Rizal po, no?
Opo.
Sa Cainta Rizal, kung magkano po ba ang minimum wage dapat doon. Pero base po dito sa inyong mga ipinakitang dokumento, meron nga pong drastic change sa inyong sinweldo. Ang kanila pong sweldo kasi ay kinsenas katapusan, tama?
Opo, ma'am.
Opo.
So dito sa isang kinsenas katapusan po nila ng Setyembre, imbis po na 10,000 ang kanilang swelduhin, eh naging 5,000 na lamang. In fact, ang laki pa po ng deduction, naging 1,500 na lamang po yung <laughs> nauwi po ng ating mga complainant.
Yung inuuwi nila. Ba't ganun nga?
Magandang hapon po, Ma'am Joy.
Yes ma'am, magandang hapon po.
Yes. Ano po ang options ng ating mga truck drivers, ma'am?
Pag-file po ng formal na reklamo po, ano, pwede po nating i-file ang ating complaint through e-SENA, yung ating pong online na filing.
Mhm. Mhm.
O kaya naman po, pwede silang magsadya sa opisina po namin para formal po na i-file yung kanilang reklamo po sa kanilang employer, ma'am.
Mm. Okay. Ma'am, nabanggit din po nila, sir, na
Opo.
400.
402 pesos lamang ang kanilang daily wage at yung iba pong employees, 383 lamang per day ang sinesweldo.
Kaklaruhin ko lang po, ma'am. Ang mga truck drivers po ba natin ay binabayaran per biyahe or per trip?
Daily.
Per day daw po.
Per day. Ibig sabihin po, kayo po ba ay may requirement na oras ng pagpasok at oras ng pag-out?
Daily.
Ganun po ba ang ibig niyo sabihin?
Mayroon po.
Meron daw po, ma'am.
Okay po. Okay po.
Yes po. So magkano po ba, ma'am, ang arawan dapat?
Ma'am, kung talagang arawan po yan, yung daily wage or daily paid employees po talaga ang ating mga empleyado, ma'am, dahil meron na po tayong wage order number 4A-20 starting September, effective September 24, 2023, ma'am.
Mm. Mm. Mhm.
Ang atin po na minimum wage na po, sa Cainta po yan, ma'am, no? Tama po ba ako?
Yes po, ma'am. Cainta po.
Sa Cainta ay 520 pesos po sa unang 8 oras.
Ayun, 520 pesos.
Opo.
So kung lumalagpas kayo sa 8 hours dahil truck driver, ilang oras po kayo?
Opo.
Sobra-sobra po, ma'am. Pag pumapasok po kami ng madaling araw, umuwi po kami ng gabi.
Ilang oras kayo, sir?
Opo.
So more than.
Nagbabandi clock po ba tayo? Nagta-time in?
Mayroon po kami, ma'am.
Ayun, may time in, time out sila, ma'am.
May time in, time out.
Opo.
Lumalagpas pa sila.
Ano po yung una niyong usapan po pagdating po sa pagbabayad po ng sahod ng inyong employer?
Siguro, Ma'am Joy, yung detalye po ng kanilang kung paano po ang bayaran. Kasi sa ngayon po, ang gusto namin i-focus ay makuha po nila yung kanilang sweldo.
Sige po, sige po, sige po. Sige po.
Kasi ang idinadahilan sa kanila, ma'am, actually hindi nga sila binibigyan ng kahit anong dahilan ng kanilang HR or nitong employer.
Okay po.
So baka maaari po ng ating Dole Rizal ay magkaroon po ng investigasyon bilang nasasakupan niyo po itong pasture to plate agribusiness ukol po sa kanilang allegedly mga violations po ng ating labor code. Kasi kung hindi din po sila nagpapasweldo ng at least man lang minimum wage sa kanilang mga tauhan, ay hindi naman po nararapat yon, di ba?
Opo. Opo.
So baka po maaaring mag-imbestiga ang ating Dole Rizal ukol dito.
Ma'am, kung yung sa sinabi ko po na pagpa-file po sa ISENA, ang gagawin na mangyayari po niyan, pag nag-once na na-file na po nila yung kanilang reklamo, susulatan po natin ang employer po nila, ma'am, papatawag po natin yan, papupuntahin po natin sa opisina para naman po marinig yung kanilang panig, ma'am.
Mm. Mm. Yes, ma'am, of course.
Para maipaliwanag po nila yung side po nila.
Opo, wala pong problema dun sa pagfa-file natin ng SENA.
Opo. Opo. Opo.
But, Miss Joy, kung meron pong ganitong allegedly mga violations nga, no, within the powers din naman po ng ating DOLE, na maimbestigahan din po yung mga kakulangan po ng ating employer.
Opo. Mhm.
Lalong-lalo na po kung hindi po tama yung pasweldo o yung rate, minimum wage po na kanilang...
Ma'am, may isa pa tayong option, ma'am, kung sinasabi niyong yung inspection baka mo, ang ibig niyong sabihin, ma'am.
Mm. Yes po. Mm.
Ang po pwede po natin gawin, ma'am, ay mag-conduct po ng labor inspection po para i-validate po yung kino-complain po ng mga worker po natin, ma'am.
Yes po. Yes, ma'am. Kasi marami pa daw po silang mga truck drivers doon at sila lamang pong anim ang naglakas loob na lumapit po dito sa Wanted sa Radyo.
Opo.
So baka maaari po na imbestigahan ang ating DOLE, magkaroon po ng inspection, malaman po kung talaga po bang nagko-comply sa minimum labor standards po na ayon sa ating labor code ang employer po nila.
Okay po. Ma'am, may mas maganda po siguro, ma'am, kung makausap po natin ng personal yung mga empleyado para mamili po sila dun sa options po ng kung papaano po ma-address po yung concerns po nila, ma'am.
Sige ma'am, sige Ma'am Joy.
Opo, mas maganda po siguro.
Pasamahin po namin ang aming reporter dyan po sa Dole Rizal. Papuntahin po namin ang ating mga complainants para po personal nyo ding makuha yung mga impormasyon po na nais nyong makalap.
Sige po, ma'am. Ma'am, kailan po yan, ma'am?
Kailan kaya na? Mas-schedule na lang namin siguro ma'am kasi depende din po sa schedule nila Sir Jerry kung kailan sila pinaka-available.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
But at least we have your word, Ma'am Joy, na matutulungan nyo po sila Sir Jerry sa kanilang problema.
Okay po. Yes, ma'am. Yes. Okay, ma'am. Ma'am, i-notify nyo lang po kami kung kailan po yan para po ano, ma-entertain natin yung ating ano, yung mga constituents natin.
Okay. Sige po.
Okay po.
Sige po, sige po. Maraming salamat po, Ma'am Joy Parabas.
Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po.
Salamat po.
Bukas po ang opisina lagi ng Dole para mo sa mga ganyang complaint po.
Yun ang magandang marinig.
Okay po.
At maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Ma'am Joy Parabas, ang Senior Labor Employment Officer ng ating Dole Rizal.
Yes, ma'am.
So magandang marinig no na ang ating Dole offices ng Rizal ay open po sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.
Thank you po.
Hindi lamang of course kina Sir Jerry, kung meron po kayong nais na idulog at may mga reklamo po, bukas po ang tanggapan ng Dole. Sila ay very active sa pagtulong sa ating mga employees na ganito yung mga kinakaharapan. No? Bukod po kasi sir sa sweldo na inyong matatanggap, kung talagang hindi po nagre-remit ng maayos yung SSS, PhilHealth, Pag-ibig, maaari din pong masampahan ng kaso ito pong employer kasi yan po hinahabol na yan ng SSS. Na kung naalala mo, Shari, nakausap natin yung Chief of Staff ng President ng SSS noong nakaraan at meron nga silang program na hinahabol po yung mga employers na hindi nagsasubmit ng remittances ng kanilang empleyado. Lalong-lalo na kung naibawas na po sa inyong sweldo.
Opo, ma'am.
Opo.
Okay? So sa ngayon po, mga kapatid, wala pa rin po tayong makausap sa kanilang employer although nais po nating makuha ang kanilang panig. So siguro sir, magkita-kita na lang po kayo sa Dole. Ihain na po natin yung reklamo para po umandar na yung kaso ninyo at makuha nyo po kung ano po yung nararapat para sa inyo, sir.
Opo.
Okay. May mensahe ba kayo, sir, sa pasture to plate? Baka naman maayos nyo pa pagkatapos nito ay magkausap pa kayo. Baka may gusto kayong sabihin.
Tumaas po yung sweldo namin at magkaroon po kami ng tamang sweldo.
Mhm.
Tapos yung 30 month po namin, yung po yung inaasahan po namin. Kaya po lumapit po kami sa inyo kasi pag nag-ano na po kami sa inyo, tapos nalaman po nila na Nagsumbong po kami sa inyo, baka hindi na po kayo papasukin.
Mm. And iba naman na usapan yun, sir. Kung talaga pong meron kayong, kumbaga, employed po kayo doon at alisin kayo sa trabaho, maaaring illegal dismissal po
Opo.
Opo, opo.
yan. Kasi retaliation against an employee, ipinagbabawal din po yan ng
Hindi po ganun. Hindi ganun yun.
Opo.
ating batas sa under the Labor Code. So, wag niyo pong problemahin yung pag-retaliate kung sakasakali. Kasi kung ganun po, madadagdagan lamang yung problema nila. Additional na kaso po yan sa kanila.
Opo.
So, baka po may panawagan kayo sa kanila na magkausap po kayo at magkaayos.
Ang ano ko lang sa boss namin, Ma'am Marlene, na Sir RBP, sana wala naman kaming ano sa company. Lalo ngayon medyo lumiit yung company. Naiintindihan naman namin yun na kagaya ng pinagmitingan natin. Kung ano yung nandyan, yun ang pagsisimulan mo na. Kaya lang, sa napakahaba ng ano sa beneficiary namin, parang naisip namin, ang hirap habulin nun. Ngayon pang na lumiit na yung company. Sana po, ano lang, mahulugan lang ano, yung sa amin, yun lang sa akin.
Oh.
Kasabi ko.
Sige po. At makakaasa kayo, Sir Jerry, na buo po ang suporta ng Wanted sa Radyo at ng ACT-CIS Party List, sir.
Opo. Maraming salamat po, ma'am.
Walang ano man po, sir. Kausapin po kayo ng aming reporter, sir, sa kabilang studio para makuha po namin yung detalye ng inyong kino-complain ngayon, okay?
Opo, ma'am.
Tapos schedule na lang natin, Sherry, kung kailan sila pwedeng pumunta.
Mhm. Okay, salamat sir.
Sige po.
Salamat sir.
Sige po.
Maraming
Thank you
Kausapin ka namin.
salamat po.
po, attorney.
Sige po, ma'am.
Ma'am.
Thank you,
Salamat po.
Salamat po.
thank you.
Salamat po.